Hello, good day. <clears throat> Meron akong ginawang raja kayong pulahan ba to dilawan?
Hindi yan.
Ito ang kahoy nito ay raja kayong dilawan, yung nailaw na kahoy. Oh. At baliktaran din ang mahal na ina. Napakaganda nito, people. Napakalakas ng power nito. Inang Saklolo. Inang Milagrosa pala. Mary. Oh Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. Yan. At napakaganda dahil yung kahoy ay raja kayo. Dilawan pati yung lagpasan. Ito rin, oh, Mary San, Ponque San Per. Iba itong dasal nito. Kaso lang, bihira lang tayo merong ganito. Ito kasi ay personal kong gamit. Pero kung order kayo sa akin ng ganito, meron naman tayo. Ito lang. Hindi ko, ito marami. Ito lang nasa harap. No? Pero kung ma-order ka man, baliktaran people, meron din, kaso lang limitado lang tayo. Yan. Kaya napakabisa. Napakaganda, tapos puso pa. Heart pa ang ating ano. May ipapakita din akong isa sa inyo people kung ano ito. Tandaan people, kung nais nyong mag-order nito, i-PM nyo ako sa Facebook account. Merly Gonza Pontejos. Yun po ang aking Facebook account people. I-follow mo ako doon, tapos mensahe mo ako kung nais mo akong kontakin, no? Tibay na rin siguro. Matibay na rin to people. Tibay na rin to, be?
Oh.
Hindi ito basta-basta matanggal.
Hindi na yan.
Parang dito sa ilalim, malambot.
Hindi yan.
Di ba? Yan. Ay, kita nyo naman yan. Napakaganda, people. Malinaw. Ito, antigo. At itong isa, meron akong papakita. Yung ating papakita, me people, bato na may mata, may dalawang mata, isang bibig. Baliktaran. Ito po ay nakuha ko sa dagat. Kaya kung sino man may alam, kung may sa mga may alam dyan, sa karunungang lihim, o may idea, may third eye, ano sa tingin ninyo dito, people? No, kakaiba. Ginawa ko na siyang kwintas. Kasi sa dami kong batong nakita, people, ay eksaktong maliit lang din siya. Kaya kinuha ko at ginawa ko na lang na pendant. Tingnan nyo. Kakaiba. Maaring bungo. Maaring ding Dalawang mata, isang bibig eh. No? Yan oh. Sa likod, kakaiba rin oh. Ano kaya sa inyong paningin dito mga people? Sa may mga third eye dyan. Ano ang bertud kaya nitong bato na may mata at bibig? Anong dala kaya nito? So ito ay kahapon ko lang ito natagpuan. O-observe ko muna kung ano ba talaga ang kapangyarihan o bertud nitong dala ng isang bato na may mukha, na may dalawang mata, isang bibig. No? Kasi kakaiba eh. Kaya ginawa ko, ayan. Yung sabi nga, bungo. Sa kabila, siguro, doble kara din to. Ayan. Ayaw na mag, ano. Malabo siya, lumiliwanag. Malabo, lumiliwanag. Kaya, kakaiba pong bato na ito. Wala pa po akong na-encounter na ganito, people. Ito pa lang. Kaya, ano, makikita nyo yung pagkuha ko ng mga bato sa dagat. At ito ay natagpuan sa karagatan. Kaya napakalakas ng taglay nito. At dagdag na rin kaalaman mga people, kung kayo ay may third eye at may idea rito, o anong masasabi ninyo dito sa isang bato na mayroong mukha. Ito hindi natin mawari kung anong taglay nito pa. Yan o. Ilapit natin. Malamang isang matanda ito. Antigo. Dito, iba naman ang tsura niya. Nagiging bungo rin siya dito. Dito naman, okay. Parang doble kara, no? Okay, people, maraming salamat. Bye.